mga kasalamin. Uh, sa takaron mga kasalamin. Pero kini kasal, kining akong kantahon kasalamin karon moni ang pinakapaborito na ako nga kanta sa Dili ko Seventh Day Adventist. Kaya di na ako nasabdan. Nga nung agikinahanglan kong muwali sa dihang Adventista na ako, nga nung agikinahanglan giyod na ako nga muwali sa pulong sa Dios tungod kay gusto nako kong pahimuslan ang kinabuhi ng hinulaman ng nako sa ginoo. Bawa niya akong misyon sa kalibutan, ngano'ng nung ko, nga di ko makakita, aron mo unsay onsay na mabasa sa Biblia, nga wala di sa uban, o ako ni siyang ang ng kahigayunan, kaya akong nasabtan kini ang misyon nako. ngano ni ako sa kalibutan, o muni ang gihatag sa Dios nga rin kanako ang buluhaton, tungod kay hinulaman rang nako ang akong kinabuhi. So, di unta, kung ako lang pasibot on kasalamin, di ginta ang ayan kinabuhi ah. Pero tungod sa Dios nga makagagahong sa tanan, nga mo'y nagpahulam nako alang sa sakad akong buluhaton, mauni ngani ako karon Puno sa pagbas, tungod sa kong pagtudlo sa kamatuoran, pero dili na pa yan tungod sa akong sa Dios o sa akong gugma nga to sa isi nga kinahanglan po sila mahibalo sa kaluwasan. Bali akong katahon ang pinakapaborito na kong kanta sa unas si di pa ko Adventista. Hiram sa Dios. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog naman. Di